Magandang tanghali, Skipper Bob. Ito katanghalian ng January 1, 2025. Magandang hapon sa inyo. Sana mga newbie dyan at yung mga kabakyard natin na hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na. Baka pag dumami ulit kayo, eh, balik ni YouTube yung monetization ng ating channel. Tungkol po ito, topic ko tungkol sa vitamins. May isang nag-message sa akin kung yung bang aking vitamin additives at yung supplement, yun ang ginagamit ko pag nagdi-derby. Sagutin natin yan. Ang lahat po na yun na ginagamit natin gamot, ang generic niyan is halos parehas. Ngayon, depende na lang sa marketing hype, no? Pag magaling ang marketing ng gumawa, may intis kang gumamit. At pag gumamit ng mga big time endorser, mas lalo nang may intis kang gumamit. Pero yung purpose po niyan doon sa katawan ng ating manok, parehas lang. Alalahanin niyo po na lahat po yung vitamins, supplements or additives, ang kailangan niya ng katawan, mapatao o mapahayop, is micro lang. Konting-konti, micro. Kaya nga po kung may bumibili kayo ng gamot, yung mga vitamins, no? Yan po is synthetic, no? Dahil tabletas na, in tablet form. Makikita niyo po, meron silang nilalagay na percentage ng recommended daily allowance sa pantao. No? Recommended daily allowance. Kasi hindi ka pwedeng sumobra ron. Pag sumobra po, lahat ng sobra ay masama. No? So, yung vitamins na ginagamit natin sa manok, kung kuha niyo po ang generic, pare-parehas. Kaya ang ibang mga big time nga dyan na hindi nag-i-endorse, ang ginagamit nila is B-complex.
At pag naging endorser na, nag-iiba na yung ihip ng hangin. Ang importante po kasi sa manok, no, kahit tayo backyard, ay palaki natin na healthy sila. Pagka medyo nagkasakit ng matagal, mga more than a week na sinipon, at ayaw gumaling, i-cull na po natin. Sabi nga nila, wag natin gawing intensive care unit yung ating manukan. Alagaan lang yung mga healthy na angkop doon sa ating gusto sa manok. Sabi nga nila, it's hard to fight now in this present competition with a healthy chicken. Oh, how much more pag kayong ilalaban mo ay sakitin. So, yung aking pong vitamin supplement na yan, ginamit ko po yan. Ang last ko na derby is 2020. That is before the lockdown. March 2020. Dumayo po tayo sa Las Piñas. Yan po ang gamit ko. Naka-score naman tayo ng 2.5. Dahil three cock na birthday derby yun ni late Nene Aguilar. Buhay pa si Nene noon. Eh, yan po ang gamit natin. Kasi mga newbie, alalahanin nyo, no? Na yan ay vitamins, additive and supplement lang, no? So, pag binigyan mo ng manok, gaya ng B-complex, oh, kompleto po yan, B1, B6, B12 ang main component. Ang Centrum ay B1, B6, B12, at kompleto ang Centrum. The complete vitamin, sabi nga nila. At yung Vitagen, kukunin naman natin yung epekto ng ginseng at royal jelly para sa libido ng manok. I-increase natin yung kanilang libido na para maging magilas. Makuha na doon yung gigil. Pero to a certain degree lang nagigil. Huwag naman yung gigil na gigil. Pag gigil na gigil, hindi na yan mag-iisip. So, kung ginagamit ko yung mga gamot kong yan sa derby, ginagamit ko. Ayon doon sa pinakahuling derby na sinalihan ko. Ngayon, sabi naman ng isa kung pwede raw gawin yung Vitagen sa day of the fight.
Alam niyo po kasi, napapaliwanagan ko kayo. Ang pagkakaalam ko, yung ginagamit sa day of the fight, yung mga performance enhancing drugs, no? Ibig sabihin, pag ininom mo yon, epekto kagad sa bloodstream. At more na affected noon yung utak. Kaya performance enhancing nga eh, nalakas siya. Palibasa kargado, eh hindi na nag-iisip. Barak na lang ng barak. Kasi nga, loaded siya eh. Hindi maliwanag yung pag-iisip. Kahit kayo man, pag kayo nakainom ng gamot at medyo mabigat yung ulo nyo, medyo makukuha din ang response nyo niyan eh. Medyo makakuha ka lang, medyo mainit ang response mo. Ganun po yan sa manok. Pero performance enhancing, pagka vitamin supplement po and additives, useless po yan na painumin mo sa day of the fight. Kasi hindi naman epekto na yan eh. May time po bago mo epekto yung mga vitamin supplement na binibigay natin. Hindi yan ora-orada. Pag ininom mo yan, pupunta pa yan sa atay, i-absorb nila ron. At i-release nila yung kailangan na vitamins and minerals pag nag-signal yung katawan na kailangan bigyan nun. Dahil yung kanyang activities kailangan bigyan nun. So yung brain, mga sensory nerves, lahat yan magkukuha at yung atay ay magre-release. So hindi po, wala na po, sabi nga ng mga Amerikano, yung binibigay mo mga kwan sa day of the fight, wala na yan. Gastos lang yan eh. Kasi di mo na ma-harness yung effect. Na pampalakas loob na lang kasi sinubukan mo eh. Ngayon, kung papakinggan po natin yung mga guro dyan, yung mga lumalaban sa big event. Sabi ng iba, susubukan ng imported na gamot, ganito, ganito. Sa oras ng laban, sa araw ng laban. Siya po mismo nagsasabi na huwag kayong maniwala ron. Yan po ang pagkalimiin nyo, no? Na pagka sa day of the fight ka nagbigay, yan po ay trial and error in a higher degree. Maaaring tumama, maaaring hindi. Kasi, andyan na eh. Kuha na siya, atin na siya ng examination.
Mas maigi yung naihanda mo siya, naibigay mo yung tamang kwan ayon dun sa describe na span of time na ibigay mo sa kanya. Kasi yung may mga component yun na needs time to be processed by the body and by the liver. Yun lang ang masasagot ko. Kung yung gamot bang yan ay ginagamit ko sa derby, yes. Sa mga derby na sinasalihan ko, yung mga small time lang. At yung magsusubo ka ng vitamin sa day of the fight, ang sagot ko ay di na kailangan. Sundin mo yung at least may pahinga ng mga isang araw. Para yung manok mo ay hindi luto ba sa gamot. Yun lang po. Maraming salamat and God bless you all.